Mini vlog ka na. Kala ko ba magmi-mini vlog ka? Oh.
<coughs> Ano to, no?
Hello guys. Hello guys. Mini vlog.
Hello guys.
So, andito kami ngayon guys sa may... Uy, saan?
Zugwagib.
Souq Waqif. So, ikot-ikot muna kami then
Ano ikot-ikot? Nagugutom na ako.
ikot-ikot muna tayo, di ba? Saan ka, boy? Saan ang tingin mo dyan, ah? Oo. Tignan mo yan, ah. Batukan mo. So, guys, dito kami ngayon sa may Danat Restaurant. Kami pipili na ng aming pagkain. Sibas? Ito masarap po, lapu-lapu.
Ayoko.
Ayan o, lapu-lapu.
Ayoko niyan.
Tuna. Where is the sibas, brother?
Diba na
Magkano daw yung sibas? Yan, sibas, oh.
seventy per K.
seventy per kilogram. Pili ka na. Can I have this one?
And then, um,
One favorite calamari. So, order na kami guys ng isda. Yan. Iihaw nila yan. Isa lang. Order namin. Pero masarap tong lapu-lapu sana eh. Yan, oh. Gusto ko sana ng lapu-lapu eh. So, andito na kami sa may taas. Gugutom na yan. Mamaya mainit na ulo niyan guys. Oh. <laughs> Tingnan muna natin yung view dito. Yan yung Souq Waqif. So, andito na yung order namin guys. Meron ditong Java rice.
ano, may isang
Picture muna daw kami. So, kain na muna kami guys. Ayan oh. Hmm. Patak. Yan. Bayad ka na. Paano humingi ng bill ang Pinoy? <laughs> Yan. Ganito po kami kumain guys. <laughs> Walang tira. <laughs> Ito lang yung tira pang rabbit. Tara na, kain na tayong kunafa. Guys, tapos namin kumain. Lakad-lakad na lang muna sa Souq Waqif. Lakad-lakad. Ay, itsura ng Souq Waqif. Wala lang. You know.
Same, same.
Mga lumang uh, struktura. Ayan. Oh.
Ah, bago ka dito. <laughs>
<laughs> Tara guys, lakad-lakad muna. Para may laman yung ano, tiyan para sa kunafa.
Para may space.
Para may space. Yan, ganon. Maraming turista rito guys. Oh, kita mo yan? Turista yan.
What's the purpose of your trip?
Terrorist! May mga mabibili din ditong mga ano, yan oh, mga souvenirs. Pwede kang mag-shisha, pwede kang umupo. May mga kapihan din. Yan oh.
Coffee ba yun?
Kape-kape. Oo, Turkish coffee yan. Tapos dyan, pwede kang mag-shisha dyan. Para kunyari turista tayo, dito tayo sa kanila. Yes, yes. Oo, di ba? Makikinig tayo. <laughs> Kunyari nga turista tayo. <laughs>
Gagi. Parang gusto mo ikaw na lang magturo sa mga yun eh. Alam mo na yan eh.
Pwede na ako mag-tour eh. Sabihin ko sa kanila, oh, dito pwede kayong bumili dito ng shisha, pwede kayong magkape dito, pwede kayong bumili ng cotton candy dyan. Meron din sila ditong oh, ah, sinaunang ah, bangka, sinakyan nila Lapu-Lapu yan. Ito yung mga souvenir nila. Ayan. Dito ako bumibili ng mga magnet.
Sa Suera, sa Al Shaheen ka bumibili.
Yan oh. Uy, hindi ako bumibili sa Al Shaheen. Dito ako bumibili ng magnet. Hmm, dito rin nga pala kami <laughs> guys bumibili ng mga pasalubong na chocolate. Yung mga pa-expired na mura lang kasi yun.
Hoy, gagi. Hindi ako bumibili dito.
<laughs> Oy, bumili ka dito.
Sa Lulu ako bumibili, tsaka sa Carrefour.
So guys, dito siya bumili ng, ng chocolate na pa-expired na, na binili niya ng mura.
Hoy! Hoy! Wala akong binibili ganun.
<laughs> Bale kung bibili siya ng chocolate sa mall, kunyari Toblerone.
Hoy!
Hello!
Huwag ka na mag-explain.
How are you? So, balik tayo doon. Kung bibili siya ng Toblerone sa mall, halagang thirty, dito twenty lang. <laughs>
Everybody get down when the beat.
Dalawang...
Di gago, wala nang tatanggap ng mga pasalubong ko, parang tanga.
<laughs> Hack yun para walang huminging chocolate. Tapos, <laughs> dalawang buwan pa.
Gagi, hindi ako nagpapasalubong na expired. Mga two months na ako. <laughs>
Dito na muna kami kakain ng kunafa, guys. Kaso wala kaming upuan dito pagkakain kaming kunafa. Papakita namin sa inyo kung ano itsura ng kunafa. Yan, ang haba ng pila guys, no? So nakita nyo kung gaano kahaba yung pila ng kunafa. Ganyan ka-famous ang kunafa sweet dito sa may Doha. Dito nyo yan mabibili sa may... Ano ang pangalan nito? Pangalan ng store? So meron din sila mga take away sweet dito guys, oh. Yan oh. Mga sobrang tatamis niya mga yan. Ito pistachio. Yan. Tapos ito, ano to, bread. Mamul ang tawag nila dyan guys. Diba? Ito, ano to? Yan. Ito, sobrang tamis din ito. Tapos, meron din doon. Kumbaga sa atin, ano yung sikat sa atin, boy? Buko pandan, buko pie. No, dito sa kanila yan, mga ganyan sweets.
two hundred fifty siya.
Yan ang mga ano nila. Delicacy. Wah. <laughs> Spell. Parang masarap yun, boy, yung.
Ah, matamis nga siya, super.
Parang ano, parang uh, pugad.
Natikman ko yun sa...
So, ayun yung gusto ko, boy, nasa dulo, ah. Yun, ah.
Yun.
Ayun yung nasa dulo. Yan.
Thank you.
Okay. You have a cutleries there? Thank you! So guys, kung napapansin nyo, napakaraming tao ngayon dito sa souq kasi first day of Ramadan. So halos lahat sila nagfasting kaninang umaga. Ngayon sila nagsisipagkain. Yan, oh. Kita nyo, daming tao, no? Oh. And then naka-order na rin kami ng kunafa. Yon. Magkano isa niyan?
Quince.
So dalawa, trenta.
Ang galing mo talaga, bright ka.
fifteen real lang yung isang kunafa, guys. Huh, solid to. <laughs>
How much is fifteen riyals in Philippines?
Uh, two hundred.
Ang galing mo talaga, bright ka.
Uh, ang daming tao ngayon guys, oh. Papakita namin sa inyo. Diba? Daming tao, no? Saan tayo pupwesto? Marami ka ring makikita dito mga kabayan. Mga kabayan na magagandang estado sa buhay.
Wow.
Mga kabayan na guminhawa ang buhay.
Parang iba na.
<laughs> Yan. So guys, ayan yung kunafa. Sige nga. Wow.
Sobrang sarap.
Sobrang sarap.
No, kita mo yun? Parang ano yan, cheese. Cheese talaga yan. Ayan, oh. Mm. Sarap.
Masarap sa kape. Parang hindi tayo nagkakape.
Yan, pahingi pa nga ulit. Masarap siya guys eh.
Bi, subo ba yan o ano? Napakalaki.
Lamon yan eh. Ito masarap talaga. Kailangan talaga yung sinusubo na malaki. Yan oh. Oh, ha? Mm!
Nung first time ko ito natikman, gusto ko pang bumili ulit.
Masarap kasi talaga to. Lalo na yung dating stewarding pa lang ako. Sa hotel may, may mag-wedding, kakasal. Lalaki lang. Nagluluto sila ng ganito fresh. Live cooking talaga.
Mm?
Tapos yung mga lalaki doon, mga nagpapawis-pawis pa.
Mm-hmm.
Sila yung mga nagkakat-kat ng ganito. Binibigyan kami ng isang plato.
Pero that, that, nung
So authentic talaga. Kung gusto nyo ng masarap na kunafa, tulad nito, tayo dito sa Souq Waqif. Solid guys! Ang sarap ng kunafa! Lalo na taglamig tapos may kape. Oh.
Hello guys, welcome back to my channel, C K channel, C K channel.
Davai davai up. D J.
Yun. Kain na tayo, boy. So ito na yung kunafa kasi kagabi hindi naman nakita ng maigi yun dun sa souq. Yan. Ba't may mga miswa-miswa? Try ko nga lagyan itong, ano ba to? Sugar, sugar syrup and sugar syrup ata to. Mm. Let's eat. Dance, Priya!